Hello mga idol, mag-actual tayo ng connection guys para dito sa inyong mga videoke. Mid-range at saka sa tweeter guys, pwede ito nyong gamitin itong connection na to. Ito guys yung tinatawag na series connection. Bali meron tayong dalawang tweeter, ayan. Sa dalawang tweeter, isang capacitor lang ang gagamitin natin sa series connection guys. Ngayon guys, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ang connection ng series. Ito guys, subok ko na to. Napakaganda ito sa mga videoke, lalo na doon sa mga malaking videoke. Sa mid-range at saka tweeter guys, ito ginagamit itong connection na to, series connection guys. Ngayon guys, ito, mag-actual tayo. Ngayon, itong isang tweeter, negative niya. Negative, tapos tatawid siya papuntang positive ng kabilang tweeter. Ayan. Tapos, ang matitira dito is negative. Tapos, kabila naman is positive. Ngayon, sa kabilang tweeter is nandun nakakonect ang capacitor na 2.2 microfarad ito guys. Ayan. Nakakonect yun sa kabilang line ng positive ng ampli. Tapos yung negative naman ng ampli, papunta naman doon sa kabilang side ng negative ng tweeter. Yan guys. Basta tandaan nyo guys, positive tawid ng negative ng tweeter. Ayan. Yan ang isang connection. Wala nang ibang connection yan. Tapos yung matitira niyan is negative and positive. Doon na yung kukuha ng connection papunta sa amplifier nyo guys. Saka sa positive side, doon na yung capacitor. Isang piraso lang guys. Yan. Tipid na kayo, dalawang tweeter, isang capacitor lang ang gamit. Ayan guys. O, ito guys ang demo ng series connection. Ito guys. Ito ang ginagamit ko kadalasan sa aking videoke, kaya bihira na ako masusunugan ng tweeter saka mid-range. Itong connection na to guys na series connection. Sa mga malaking speaker, parallel ng connection nun guys, walang capacitor yon. Ang gagamit lang ng capacitor, tweeter saka mid-range. Yan guys. Ngayon, iti-testing natin guys ang tunog ng series connection. Yan guys, pakinggan nyo guys ha. Tipid na kayo. Isang capacitor lang ang gagamitin nyo dito. Ayan. I-testing natin guys ha. Ayan.
O, ito na guys, ang tunog ng series connection guys. Ayan. Pakinggan nyo guys. Napakatining, saka wala siyang bass. Ang sabayan tumutunog. Ayan, isa. Dalawa. Ayan guys, sabayan tumutunog. Ito yung pang-testing natin na amplifier na assemble. 120 watts ito. Yung ampli natin. Yan guys, ang tunog ng series connection. Yan. Pakinggan nyo guys, maigi. Pero yung specification niyan guys, na bumaba yung ohm sa ibang vlog na yung guys. Basta i-actual ko lang muna sa inyo yung series connection niya. Yan. Yan pantunog ng series connection ng tweeter. Sa mid-range guys, ganun din ang gagawin nyo. Series connection din. Isang capacitor din nun ang gamit. Ayan guys, rinig nyo na yung tunog ng tweeter. Full volume na yan guys ha, sa ating amplifier. Ayan, naka full volume na yan sa cellphone ko, pero yan pa rin yung tunog niya. Hindi siya basag, matining, hindi siya persado. Oh, yan guys, tested na yan guys ha. Tested na yan pang mga videoke. Subok ko na yan sa aking experience.
Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng Sino siya? Pag nakitang gumiling, talagang manggigil ka.